Hi guys! Hello Sri Lanka! Hello Pilipinas! So today's video guys, pupunta ako ng kabilang lupa namin at ako ay maglilinis doon at magdidilig. So samahan niyo ako. So welcome to Sri Lanka Vlog! Sa Sri Lanka tayo ngayon guys, sa mahirap na bansa daw ang sabi ng mga basher ko. Okay, that's fine. We are mahirap. Kasi galing kami sa hirap din eh. Kung mahirap, hindi mahirap. Wala tayong magagawa dyan. So, ayan o. Mahirap yan o. May dala akong ano, sundang o parang silhig. Mulupad ko pa ulig Pilipinas. So, to this video, aragoy, mahulog pa to ako. <laughs> Mahulog pa ang akong sundang. Ang sundang niyan. Maglinis tayo dun. Okay. So, hello Sri Lanka. Ito yung village namin ito guys. Ito yung bahay namin. <clears throat> Tapos, yung kabilang lupa is doon. Doon siya. Karsada din doon. Tapos, dito karsada din. Yan. So, ang gagawin natin, ay, dala ko pa yung susi. Akala ko hindi ko nadala. Pupunta tayo dito. Pakita ko sa inyo yung so, ayan siya guys. Ito yung area namin. Ayan siya, yung bahay namin doon. Tapos dito. Pinapadira namin kasi may mga magnanakaw ng niyog. Or nakikita ako dun sa loob kung ano yung mga pinagagawa ko. Magbubungkal. Diyan na area guys is Muslim area na yan, papasok doon. Pero itong bahay na to is, yan dyan, yung may color red na ano, is Muslim yan.
Yan siya. Pinapadala namin kasi yung pera namin sumusobra na eh. Kaya kahit hindi walang bahay dito, pinapadala namin siya pa. Yan naman ang gate. <clears throat> Doon may bahay doon. <laughs> Sumusobra yung pera. <laughs> Sabi niyo kasi mahirap ako eh. Kaya nga, sumusobra yung pera namin. Kaya pinapadala namin kahit ang mga laman dito is, ano siya, ang mga damo, mga saging. May kaibigan pa ako, guys, oh. Nung una, maliit pa siya. Ngayon, malaki na. Ayan. Iwan ko kung nakakamatay ito pag nangagat. Try ko kaya magpakagat. <laughs> Mamatay ako. Gumagalaw, oh. Kita niyo? Uy, Ginoo ko, Lord. Yan guys, meron tayo ng kahoy. Kasi malapit na ang tag-ulan. Mag-ready na ang tagabungot. Ang tagabungot. Mag-ready na tayo sa umaabot na ulan. Ito ang ginagawa ko, guys. Gawain ko ito ng ginawa. Gawain ko ng ginawa.